Hello, kumusta po kayo? Welcome po to Happy Growers Channel. Ako po si Marco. At sa video pong ito, ikwekwento po sa inyo ang success story ni Sir Miko Santos ng Foggy's Farm. Ayan. Patagal ko na pong gustong ibahagi sa inyo yung kwento ni Sir Miko Santos. Isa po siya sa pinaka-successful na hydrophonic grower na nakilala ko at nakasama ko sa Snap Hydrophonic Growers nagsimula po siya sa kagaya po ng marami sa atin, nagsimula po siya sa isang maliit na farm at sa kanya pong pagsumikap, sa kanya pong resourcefulness at sa kanya pong skills ay unti-unti niya pong napalaki yung kanyang farm mula sa isang maliit na backyard farm ay nakapanggawa po siya ng isang commercial na farm na nakakapag-produce ng daan-daang lettuce heads kung hindi man po libo-libo. Atin pong sundan ang success story ni Sir Miko ng Pogis Farm sa pamamagitan ng mga pictures at video na kaniyang iniwan sa Snap Hydroponics Growers na talaga namang ating kapupulutan ng aral, idea at inspirasyon. Bago po tayo magsimula, inaanayahan ko po kayong mag-subscribe sa Happy Growers Channel dahil marami pa po akong mga success stories kagaya nito na ibabahagi sa inyo. At kung magugustuhan po ninyo ang video, sana po ay iwan ninyo ito ng like. Simula na po natin. Sir Miko po ay sumali sa Snap Hydroponic Growers noong August 2017. Ang inyo pong lingkod ang nag-approve ng kanyang membership. Sa kanyang unang post, hindi share niya ang progress ng kanyang pagtanim. Regular na nagpo-post ng pictures ng kanyang grow si Sir Miko. At isa sa mga inishare niya noong December 2017 ay ang kaunahang upgrade ng kanyang munting backyard farm. Kanya ring ipinabahagi ang progress ng mga litsugas na kanyang pinapalaki dito. At sa pagpalit ng taon ay handa na rin ang mga naglalaki ang litsugas mula sa kanyang backyard farm. At sa mga sumunod na buwan ay patuloy siyang nag-share ng pictures mula sa kanyang backyard farm na lalo pang gumanda ang yield dahil sa malamig na panahon. Ating pansinin na ang mga naglalaki ng litsugas na ito ay pinalaki lamang sa mga styrofoam grow boxes na may simpleng rain shelter na gawa sa ordinaryong plastic bag at coco lumber. At kahit pumasok na ang tag-init, dahil sa angking husay ni Sir Miko, ay patuloy pa rin malusog ang kanyang mga pananim sa hydrophonics. Sa puntong ito ay kumikita na si Sir Miko mula sa kanyang munting backyard farm habang patuloy siyang naikipagbalitan ng kaalaman sa mga miyembro ng Snap Hydroponics Growers. At sa pagsapit ng May 2018, nakapagpundar na siya ng mas malaki at mas magandang rain shelter para sa kanyang Backyard Hydroponics Farm. Patuloy rin siyang nagbabahagi ng mga kaalaman at inspirasyon sa mga miyembro ng Snap Hydroponics Growers. Hindi lang basta pang flex ang kanyang mga post. Marami dito ay may kaakibat na gabay at tutorial na talaga namang nakatutulong sa maraming gustong matuto kung paano gamitin ang hydrophonics sa pagnenegosyo. Pagsapit ng Agosto 2018, binahagi niya ang unang versyon ng kanyang NFT setup na yari sa PVC Pipes. Kanya rin ibinahagi kung ano-ano ang mga piyesang ginamit niya dito at kung magkano ang kanya nagastos. Ang mga ito ay ang mga sumusunod. Isang 11 watt water pump na nagkakahalaga ng 600 pesos. Sampung pirasong 3 inch PVC pipes na nagkakahalaga ng 330 pesos ang bawat isa. Tatlong pirasong 2 inch PVC pipe na nagkakahalaga ng 220 pesos ang bawat isa isang 1 half inch PVC pipe na nagkakahalaga ng 80 pesos PVC elbows na 50 pesos ang bawat isa at isang timba na nagkakahalaga ng 190 pesos Sa video ito ay pinapakita ni Sir Miko kung paano gumagana ang nutrient film technique o NFT system sa NFT system, pinapadaan ang hydrophonic nutrient solution sa mga channels kung saan nakalapat ang ugat ng mga halaman. Ito ay isang active na hydrophonic system dahil ito ay gumagamit ng pump upang i-aerate at i-circulate sa mga channels ang hydrophonic solution. Dahil sa kapakipakinabang na video na sinare ni Sir Miko, makikita na madali lang itong gawin gamit ang PVC pipes at styrofoam cups. Patuloy nating tunghayan ang video ito at may kita natin kung paano patuloy na pagbubutihin ni Sir Miko ang do-it-yourself NFT system na ito. Kung inyong mapapansin, unti-unti nang nagtatransition si Sir Miko mula sa madaling gawin na passive hydroponic system patungo sa mas komplikadong sistema na nakapagbibigay ng mas mataas na dami ng ani o yield. Sa kuha naman pong ito, pinapakita sa atin ni Sir Miko kung paano niya pinagtitibay ang mga binhi na kanyang papalakihin sa kanyang NFT system. Pansinin po natin na puno ng kokopit ang kanyang mga sibling plugs. Ito po ay upang karoon ng mas maraming lugar kung saan tutubo ang mga ugat ng letrigas at hindi ito lumabas ng city plug at makaantala sa pagdaloy ng nutrient solution sa mga PVC pipe. Hindi po ito katulad ng nakasanayang paraan ng paggamit ng counting growing media sa standard na snap hydroponic setup, kung saan kailangan makalabas agad ang ugat papunta sa nutrient solution na nasa grow box. Nakalipas ang ilang araw, muling kinunan ni Sir Miko ang kanyang DIY NFT system. Lumalaki na ang mga lagsugas sa NFT system. Pansinin na may mga seedling plugs na nasa grow boxes at ang mga ito ay puno ng growing media. Gayunpaman, patagumpay na nakapagpapalaki ng lagsugas si Sir Miko. Ito ay patunay na malaki ang margin for error ng snap system hindi natin kailangang sundan ang bawat detalye sa manual at maaari nating i-customize ang paggamit nito depende sa paraan ng ating paggamit at kung paano natin mas mapagbubuti ang paggamit nito. miko na mag eksperimento sa paggamit ng mga seedling trays sa kanyang grow operation panalabing buwan ng 2018 ay naging tuloy-tuloy ang pagbabahagi ni Sir Miko ng updates tungkol sa kanyang munting backyard farm. At ang mga ito ay talagang naging kapakipakinabang at kinapulutan ng inspirasyon ng mga miyembro ng Snap Hydroponics Growers. Para sa kaunahang post ni Sir Miko para sa 2019, pinakita niya sa amin ang pagbuo ng Pogis Farm. Gamit ang kanyang mga natutunan sa nakalipas na dalawang taon, siya ay nakapagtatag ng commercial hydroponics farm na kayang magpalaki ng daang-daang kilo ng lechugas kada buwan. Bagamat hindi niya naibahagi ang detalye ng construction at operasyon ng kanyang farm, kung tayo ay mausisa at mapanuri, madali lang itong makuha mula sa mga larawan na kanyang ibinahagi. sa kanyang sipag, tiyaga at dedikasyon, nakapagtatag ng isang matugumpay na negosyo si Sir Miko. Ngayon po ay ating panoorin ang pasilip ni Sir Miko sa Poggy's Farm. At yan po ang kwento ng Pogi Swarm ni Sir Miko ng Sariaya, Quezon. Nakakabilib at nakaka-inspire, di po ba? Sa katunayan, ang kwento po ni Sir Miko ang nag-inspire sa akin na patuloy na magturo at mag-share ng kaalaman sa Happy Growers Channel. Naniniwala po ako na marami pang magtatagumpay at mag ng ang buhay sa pag-hydrophonics. Kung kayo po ay na-inspired na believe sa video ito at sa kwento ni Sir Miko, inaaniya ko po kayong ito i-like at i-share para marami pa pong maingan yung mag-hydrophonics. Iwan ko po yung link sa Facebook page ng Bogus Farm ni Sir Miko sa video description. At kung meron po kayong mga tanong, maaari po kayong mag-iwan ng comment at sisikapin ko po ang ito'y matugunan. Muli po ako po si Marco. Maraming salamat po sa panonood sa Happy Growers Channel. Happy Happy Growing po at ingat po kayo.